Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari mong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino Baitang Pito. O kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga epikong bayan at mga halimbawa nito. Tara na! Simulan na natin! Ang mga epikong bayan ay mga naratibong pasalita na nagpasalin-salin sa maraming henerasyon. Naririnig ang mga ito sa mga pangkomunidad na seremonya at ritual at sa pang-araw-araw na paghuhuntahan at pagkukwentuhan ng mga mamamayan. Madalas, ang mga epikong bayan ang nagpapaliwanag ng iba't ibang aspekto ng tradisyon, mga kalakaran, at pati na rin ang kasaysayan. Sa mahigit pitong libong pulo ng Pilipinas, samot-saring epikong bayan ang maririnig. Nagsisilbi silang mga lente upang lubos na makilala ang samot-saring pangkat na bumubuo sa ating bansa. Ngunit sa kasalukuyan, sa modernong panahon, hindi na ganoon kabantog ang mga ito. Sa katunayan, itinuturing sila ng marami bilang mga mapamahiing naratibo at mga maling pagtanaw tungkol sa bagay-bagay. Gayunman, hindi maikakaila ang ambag ng mga epikong bayan sa pagbigkis ng pagtanaw, kaalaman, at kasaysayan ng mga pangkat at lipunan. Sa pamamagitan ng mga ito at sa mga pagkakahawig ng mga naratibo, nagkakaroon ng ugnayan ang mga pangkat sa isa't isa at sa mas malaking lipunan.
Sa maraming pagkakataon pa, ang pangkalahatang paksa ng mga epikong bayan ang nagpapakita ng maaaring parehong pinagmulan ng mistulang magkaibang kalinangan. Batis ng maraming kaalaman ang mga epikong bayan. Kabilang dito ang mga wastong paraan ng pakikipamuhay at pakikipagkapwa. Nariyan din ang kagilagilalas na pakikipagsapalaran ng mga bayani o epic hero na pumupukaw sa wari upang pamarisan at kapulutan ng aral. Sa gayon, ang mga epikong bayan din ang humuhubog sa mga tradisyon, gawi, kaugalian, ritual, batas, kaugnayan, panlipunang balangkas, haka ng sakop na teritoryo, sining at iba pa. Sa maraming okasyon, mga epikong bayan rin ang nagpapaintindi ng kahulugan ng buhay. Tumutunton ang mga epikong bayan sa mundo at panahon kung kailan ang mga bathala at karaniwang tao ay nakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ito ang nagbibigay ng pananalig sa ating mga ninuno na ang lahat ng bagay ay naaayon sa kalooban ng mga bathala. Kaya't sa panahon ng kagipitan at pagdurusa, naroon ang pinaniniwala na makahulugan ang pagpapasakit dahil may magandang maibubunga ang mga ito. Bago pa man pumaibabaw ang agham bilang paraan ng pagsisiyasat, ang mga epikong bayan ang kadalasang nagpapaunawa sa atin ng mga bagay sa likas na mundo, gayon din ang mga hindi maunawaang pangyayari. Ipinakita nila ang kapalaran lampas ng kamatayan, mga dahilan ng unos at himala at iba pang bagay na hindi maarok ng kaisipan. Gayunman, ang mga pagpapaliwanag na nakapaloob sa mga epikong bayan ay nababalot pa rin ng hiwaga at misteryo.
Ang mga epikong bayan din ang pamuhatan ng mga tao at buhay na maituturing na uliran dahil sa angking lakas, kakayahan o kabutihan. Sa panahon ngayon, ang mga itinuturing na uliran ng kabataan ay ang mga katulad nina Superman at Wonder Woman. Ngunit, bago pa man sumikat ang mga superhero na ito, ay mayroon na ring itinuturing na superhero ang ating mga ninuno. Silang magigiting na mga bayani ng epikong bayan na dakila hindi lamang ang lakas ng katawan, kundi pati na rin ang lakas ng loob at paninindigan. Uri ng epiko. Epikong sinauna. Sinasabing sinauna sapagkat ang mga uring ito ay lumitaw noong unang panahon. Kilala rin sa taguring epikong pambayani na naglalahad ng isang sambayanan o bansa sa pagtataguyod ng isang layunin o mithiin. Karaniwan ng may katangian, pangunahing tauhang nag-aangking kahima-himala at kumakatawan sa adhikain ng isang lahi o isang bansa. Ang tulang ito ay nagpasalin-salin sa mga bibig ng salinlahi at unti-unting nabuo sa mga anyo nito ngayon. Epikong masining. Tinatawag ding itong epikong makabago o epikong pampanitikan. Nahawig sa epikong pambayani, nasusulat sa isang marangal na kabuuan at nahihinggil sa lunggati at tahakin ng isang lipi, lahi o bansa. Ngunit, naiiba sa pangyayaring ang makata sa isang pampanitikang panahon ay sumulat ng tulang may pagkakahawig sa epikong pambayani. Epikong pakutya. Kabalangkas ng epikong pambayani, ngunit ang paksa ay naglalahad na kutyain ang gawaing walang kabuluhan at pag-aaksayahan lamang ng panahon ng tao.
Ito naman ang mga halimbawa ng mga epiko. Una, epiko ng mga Kristiyano, Biag ni Lam-ang. Sa epiko naman ng Muslim, Bantugan, Indarapatra at Sulaiman. Pangkating Lumod, di Kristiyano o Muslim, Hudhud at Alim, Agyu, Tuwaang. Biag ni Lam-ang, epiko ng Ilocano. Isang epikong patula na mula sa rehiyon ng Ilocos sa Pilipinas. Sinasalaysay at sinulat sa orihinal na wikang Ilocano. Sinulat noong sixteen forty ng isang bulag na manunulat na si Pedro Bucaneg, ama ng panitikang Iloko. Nagmula sa kanya ang salitang Bukanegan na nangangahulugang balagtasan at dalubhasa sa wikang Kastila at Santoy o wikang Iloko. May isang libong taludtod na tula. Ibalon, epiko ng Bicol. Tawag sa rehiyon ng Bicol. Matandang epiko na Ibalon na isinalaysay ng isang makatang manlalakbay na si Kadugnong na isinali ni Father Jose Castaño. Nalathala sa Madrid sa tulong ni Wenceslao Retana. Inaawit daw sa matandang Bicol isang makatang manlalakbay na ang pangalan ay Kadugdong. Ang epiko ay nababahagi sa trilogiya. Inilalarawan dito ang kabayanihan ni Baldog, Handyong at Mantong. Maragtas, epiko ng Panay. Epikong nasusulat sa wikang o wikaing Hiligaynon Iraya. Kasaysayan ng katumbas ng salitang Maragtas. Kilala rin bilang Alamat ng Maragtas ay isang kasulatan na nagtatala ng pagdating ng sampung dato ng Borneo sa isla ng Panay upang matakasan ang mapagmalupit na si Dato Makatunaw ng Borneo. Ayon sa pag-aaral, ang kasulatang ito ay tinatayang naisulat sa pagitan ng mga taong twelve hundred hanggang twelve hundred fifty.
Darangan, Epiko ng Mindanao. May dalawampu't limang kabanata at natititik ito sa wikang Maranao. Pinakamahabang epiko sa Pilipinas. Epikong bayang hinggil sa pakikipagsapalaran ng mga bayani ng Bumbaran. Pahimig na tono ng pagsasalita. Nasusulat sa wikang Maranao. Kinilala ng UNESCO bilang Masterpiece of the Oral Intangible Heritage of Humanity. Bantugan, Epiko ng Mindanao. Ikatlong salaysayin sa Darangan. Paulit-ulit na binibigkas sa dating pagkakatha sa palibot ng lawa ng Lanao. Magiting na bayani na mandirigma at bayani ng Darangan. Indarapatra at Sulayman. Epiko pa rin ng Mindanao. Isinulat ni Bartolome del Valle, pangalawa sa pagkapopular sa Darangan. Kasaysayan ng bayaning emperador ng Mantapuli na si Indarapatra, ang pinakadakila sa mga haring kanluranin. Bidasari, Epiko ng Mindanao. Nakabatay sa isang romansang Malay. Ayon sa paniniwala, upang tumagal ang buhay ng tao, ito'y pinaaalagaan at iniingatan ng isang isda, hayop, halaman o punong kahoy. Hindi katha ng mga Moro kundi hiram sa Malay. Ipinapalagay na siyang lalong kabigha-bighaning tula sa buong panitikang Malay.
Isinalin sa Ingles ni Chauncey C. Starkweather, et al.
Alim, Epiko ng Ifugao. Nagsasalaysay ng isang panahong ang lupain ay saganang-sagana, nagsasalaysay sa buhay ng kanilang bathala at mga kagilagilalas na pangyayari. Kalimitang ginagamit sa mga ritual na gawain lamang. Ang alim ay ginagamit para sa mga namatay, may sakit at ritual ng paggawa at paglagay ng hagabi, isang malaking bangko. Ang mga kumakanta nito ay mga lalaki. Tinutukoy ng epikong ito ang mga dahilan kung bakit nagsimula ang patayan o digmaan at pag-aalitan ng tao sa daigdig.
Hudhud, epiko pa rin ng Ifugao. Karaniwang inaawit kapag ipinagdiriwang ang anihan. Ipinaliliwanag dito ang pagkalikha sa daigdig at inilalarawan ang mga kadakilaan at kaluwalhatian ng mga unang pangyayari sa kasaysayan ng kanilang lahi. Isinasaad dito ang tungkol sa walang katulad na pakikipaglaban at pakikipagsapalaran ng kanilang bayani na si Aliguyan. Isinasalaysay rin ang pagkakatuklas niya sa kasamaan ng digmaan at ang kabutihan at kaayusang dulot ng kapayapaan. Kodigo ni Kalansiaw, epiko pa rin ng Ifugao. Isang tala ng mga sugo o alituntunin na pinaniniwalaang isinulat noong fourteen thirty-three ni Datu Kalansiaw, ang punoonan ng Aklan. Kung pagtutuunan ng pansin ang nilalaman ng kodigong ito, mapupunang higit na mararahas at malulupit ang mga parusang ipinapataw sa sinumang nagkakasala. Tuwaang, epiko ng Manobo. Karaniwang inaawit upang maging libangan tuwing may libing at kasal. At isinasagawa rin bilang ritual ng pagpapasalamat para sa masaganang ani o tagumpay na pangangaso. Sinaliksik ni Propesor E. Arsenio Manuel sa tulong ni Sadani Pagayaw, isang katutubo sa hanggahan ng Davao at Cotabato. Isinalin sa Filipino ni, Jove- ni Genoveva Edrosa Matute. May limampung katha, ngunit dalawa lamang ang nailathala. Dalawang bahagi ng awit. Tabayanon, nagdudulot ng interes at kadalasang naghahayag ng pag-ibig at pangarap ng mga awit. Ikalawa, Bantangon, nagpapabatid ng simula ng pag-awit. Mangovite, buhong ng langit, midsakop, tabpopawong. Agyo, epiko ng Cotabato. Bayani sa epikong bayan ng mga Ilianon. Bilang pinakamaringal, masalimuot at mainam na etno-epiko ng bansa. Binubuo ito ng dalawang bahagi, ang Kepunpun at ang Sengedurog.
Keponpon. Ito'y ang pinaka-henesis ng mga Manobo. Ukol sa paglikha at pagtakas ng kanilang lahi sa kalupitan ng mananakop na Amerikano at ang pagbubuwis ng mga Maguindanao, hanggang sa ang mga piling nilalang ay makasakay sa Serimbar, magiging immortal at tutungo sa lupang pangako ng Nalandangan o Nilandangan. Sengadurog ay ang mga kwento tungkol sa buhay ni Agyo sa Nalandangan, kung ano ang istruktura, ang pagkakagawa at pagtatanggol ng kuta sa mga lumulusob na mandirigmang may tattoo. Ito ang pinaghanguan o sanggunian ng lahat ng impormasyon na aking ibinahagi sa araw na ito. Ayan! Binabati kita dahil natapos na nating basahin at unawain ang paksa tungkol sa epikong bayan at mga halimbawa nito. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-comment mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po, si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Pilipino Baitang Pito. Paalam!